Ang matandang lalaking iyan ay bihira magawi sa pamilihang ito. Sa tagal ko na dito sa ating baryo ay iilang beses ko palang siyang nakikita.
Hindi ba't sa kabilang ibayo siya nakatira? Malapit sa paanan ng bundok at sa pagkakaalam ko ay nag-iisa ang kanyang bahay doon.
Talagang nahihiwagaan ako sa taong yan. Tila may kakaiba sa kanyang pagkatao.
Ang bayan ng Santa Barbara ay nasa tagong bahagi at napapaligiran ng kabundukan. Kung kaya't masasabing napakalayo nito sa kabihasnan. Mayaman ang baryo sa mga pananim na gulay at ilang beses sa isang taon kung umaani ang mga magsasaka dito ng kanilang pananim na palay. Sa tagong bahagi ng baryo, nakatira si Mang Ben. At tulad ng usap-usapan sa baryo, si Mang Ben ay may kakaibang karakter. Tahimik at bihirang makita sa daan. Dahil si Mang Ben ay nakapirmi lang sa kanyang munting kubo. Kung kaya't sari-saring mga haka-haka ang nabubuo sa isipan ng karamihan laban sa kanyang pagkatao.
O Puring, ano tumahamos ka? May nangyari ba?
Ang bunso kong si Nonoy, nilalagnat. Kanina ay napakasakit daw ng kanyang tiyan.
Ha? Kanina lamang ay kasama mo pa ang batang iyan sa palengke ah.
Ayun na nga, Mare. Pagkatapos namin kumain ng merienda kanina ay dumaing na sa sakit ng tiyan. At ngayon niya ay nilalagnat. Hindi ba't nakasalamuha pa natin si Mang Ben sa palengke? Ang hinuha ko ay nausog ang anak ko ng taong iyon.
Ha? Abay baka nga. Wala rin akong tiwala doon eh. Sa tingin pala may nakakatakot na ang Mang Ben na yun.
Si Mang Ben ay nag-iisa sa buhay at mag-isa sa kanyang bahay kubo. Araw-araw ay abala sa pagtatanim ng mga gulay at pagsasaka sa napakalawak na palayan. Araw-araw ay abala sa pagtatanim ng mga gulay at pagsasaka sa napakalawak na palayan. Mag-uumpisa ang kanyang araw sa pagtatanim at matatapos sa pagpapakain ng kanyang mga alagang kambing. Kung kaya't wala na siyang panahon para sa ibang bagay.
Minsan isang hapon ay naligaw si Aling Puring at Aling Ason sa taniman ni Mang Ben.
Abay, napakadami noon pala ng mga tanim na gulay ni Mang Ben. At ang mga puno ay hitik sa bunga.
Nang bigla ay biglang bumuhos ang malakas na ulan.
Ay, ano ba yan? Biglang buhos naman ang ulan na to.
Ayun ang maliit na kubo. Doon muna tayo makisilong.
Mabilis na pinuntahan ng dalawa ang bahay kubo. Akmang kakatok si Aling Puring sa pinto nang bigla silang matigilan. Nagulat at nagtaka sa kanilang nakita. Si Mang Ben, nasa harap ng isang altar na tila nagdarasal.
Ano ang ginagawa niya?
Huwag kang maingay. Baka makita tayo niyan.
Nagkatinginan ang magkumare. Nang bigla ay nakita ng kanilang dalawang mga mata na itinaas ni Mang Ben ang isang buong manok na animo ay iniaalay sa altar. Habang hawak din ito ng mahigpit ang isang lumang manika. Maya-maya ay napadako ang paningin ng matandang lalaki sa kinaroroonan nila. Kaya't bigla silang nataranta at mabilis na nilisan ang bahay kubo kahit napakalakas pa ng ulan. Hindi malaman ni Aling Puring kung paano siya nakauwi. Basta't natagpuan niya na lamang ang kanyang sarili na nasa loob na ng kanyang tahanan, kaharap ang asawang si Poldo.
Nako, Poldo. Hindi ka maniniwala sa sasabihin ko.
Ha? Abay kung hindi ako maniniwala ay bakit mo pa sasabihin?
Hay nako, huwag kang pilosopo ha?
Mano nga uminom ka muna ng tubig bago maituloy ang gusto mo sabihin at nang maimasmasan ka.
Nang makainom ng tubig ay nagkwento si Aling Puring tungkol sa kanilang nakita sa bahay kubo ni Mang Ben.
Ang Mang Ben na yun. Hay nako, sigurado akong isa siyang mangkukulam.
Ano? Abay magdahan-dahan ka lang sinasabi mo, Pauline. Masama ang bibintang.
Ah, basta. Kung ano ang nakita ng mga mata ko, yon ang paniniwalaan ko. Kaya't mula ngayon, ay iiwasan ko na ang bahay kubo na iyon sa paanan ng bundok.
Napapakamot na lang ng ulo si Mang Poldo sa sinabi ni Aling Puring. Hindi niya man personal na kilala si Mang Ben ay naniniwala siyang hindi ito masamang tao. Ilang araw, linggo, at buwan ang lumipas ay kumalat ang masamang kwento tungkol kay Mang Ben. Base na rin sa kwento ni Aling Puring at Aling Ason.
Siya na ba? Hay, kaya nga noon pa ay pinapaiwas ko na ang mga anak ko sa bahay kubo na iyon. Dahil bukod sa napakasukal na sa daong iyon ng paanan ng bundok, ay hindi ko pa alam ang buong pagkatao ng Mang Ben na iyon.
Sinabi mo pa, ni minsan ay hindi ko iniapak ang paa ko sa hangganan ng lupang sakop ng bakuran ng bahay kubo na iyon. Naku, mahirap na.
Kaya't simula noon, isang dekada na ang lumipas ay walang nagtatangkang lumapit sa bahay kubo ni Mang Ben. Ang lahat ay umiiwas at natatakot. Hanggang isang araw ay naligaw ang isang binatilyo sa hangganan ng bakuran ng iniiwasang bahay kubo. Si Kaloy.
Ha? Naku, hindi ko namalayang nakarating na pala ako sa lugar na ito.
At hindi rin namalayan ni Kaloy na madilim na pala ang paligid. Inabutan siya ng gabi sa pangunguha ng kahoy na panggatong. Si Kaloy ay ulilang lubos. Wala siyang bahay mula nang pinalaya siya ng kanyang tiyahin sa tahanan nito. Nabubuhay si Kaloy sa pagsunod sa mga ipinapagawa ng kanyang mga kababaryo. Nag-iigib ng tubig, nagwawalis ng bakuran, at kadalasan ay nangangahoy. Kapalit ng barya-baryang ibinibigay ng mga ito sa kanya, na ginagamit niya upang makaraos sa araw-araw na pagkain. Nang araw na iyon ay hindi niya namalayan na napalayo na pala siya hanggang sa nakarating siya sa lugar ng bahay kubo na iniiwasan ng lahat. Ngunit bago pa siya nakapagdesisyon na bumalik sa bukana ng baryo, ay bigla na naman bumuhos ang malakas na ulan, kaya't wala siyang pagpipilian kundi ang makisilong sa bahay kubo ni Mang Ben.
Ibinaba niya ang dala niyang mga panggatong at naupo sa upuang kawayan. Muntik pa siyang makatulog nang biglang umingit ang pintuan at iniluwa nito ang matandang lalaki. Napabalikwas si Kaloy at biglang nataranta at nilukuban ng takot nang nakita niyang nakatitig sa kanya ang matandang lalaki.
Sino ka? At ano ang ginagawa mo rito sa aking bahay?
Naku po. Nakikisilong lang po. Aalis din po ako. Aalis na po ako. Ngayon din po.
Ha? Hindi naman kita pinapaalis. Ang sabi ko ay, ano ang ginagawa mo dito sa labas ng bahay ko?
Ha? Inabutan po ako ng ulan at makikisilong pansamantala sa bahay niyo. Naku manong, patawarin niyo po ako. Huwag niyo po akong sasaktan. Pakiusap
Biglang natawa si Mang Ben sa nakitang pagkataranta at takot ng binatilyo.
Ano ka ba? Bakit naman kita sasaktan? Hindi ako nananakit. Lalo na ang mga batang gaya mo.
po. Talaga po? Pasensya na po kayo manong. Ang akala ko ay...
Ang akala mo ay masamang tao ako. Katulad ng mga naririnig mong usapan sa baryo. Hay, halika na sa loob at doon ka magpahinga.
Pumasok si Kaloy sa loob ng bahay at binigyan siya ni Mang Ben ng mainit na maiinom. At mula noon ay kinupkup na ni Mang Ben si Kaloy. Pinapakain, inaruga, at pinag-aral. Hanggang sa lumipas ang mga taon ay nakapagtapos ito ng kolehiyo. Minsan isang gabi ay dumanas ng isang mabagsik na bagyo ang buong baryo. Sa sobrang lakas ng hangin at ulan ay nasira ang mga pananim at ilang mga kabahayan ay natumba. Kinabukasan ay nanlulumo ang taong bayan.
Paano na tayo ngayon? Wala nang mapapakinabangan sa ating mga pinagpaguran.
Kung ang mga ari-arian sa baryo ay nasirang lahat, ay katakatakang parang walang anumang nangyari sa malawak na pananim ni Mang Ben. Ang mga gulay at mga palay ay nanatiling nakatindig at maaari pang anihin. Inani ito ni Mang Ben at sa tulong ni Kaloy ay ipinamahagi nila ang mga gulay at palay sa mga nasalanta ng bagyo. Ang lahat ay nakatanggap din ng tig-iilang piraso ng ginto mula kay Mang Ben. At sa harap ng taong bayan ay nagbago ang anyo ng matandang lalaki. Naging isang makisig na engkanto.
Ako si Abelonio, ang engkantong tagapagbantay ng kabundukang ito. Ngayong natagpuan ko na ang taong papalit sa akin upang maging tagapagbantay ng maiiwan kong yaman sa lupang ito, ay maaari na akong bumalik sa aming daigdig, kapiling ang aking asawa at anak.
Napamaang ang lahat sa nasaksihan. Ang karamihan ay napayuko dahil ang kanilang minsang hinuhusgahan at iniiwasan ay ang nilalang natutulong pala sa kanila sa oras ng kagipitan. At ito pala ay bathala na tagapagbantay ng kabundukan. Noon ay pinili ng engkantong si Abenlonio na manirahan sa lupa kasama ang kanyang mag-ina upang personal na bantayan ang kalikasan. Ngunit kailangan niya na ring makabalik sa Encantasia upang makasama ang kanyang mag-ina na hindi nakatagal sa kalakaran ng daigdig ng mga tao, ng mga taong mapanghusga. Nang mga sandaling nakita ni Aling Ason at Aling Puring ang tila ritual na ginagawa ni Mang Ben, noon ay nagdarasal ito. Ang manok ay paboritong pagkain ng kanyang mag-ina. At ang lumang manika na hawak niya ay ang paboritong laruan ng kanyang kaisa-isang anak bago pa ito lumisan sa lupa at magbalik sa Encantasia. Ipinasa ni Mang Ben kay Kaloy ang pangangalaga sa napakalawak na lupain at ang bahay kubo na minsan ay iniiwasan at kinakatakutan. At ang bahay kubo na iyon ay naging saksi sa pagbuo ni Kaloy ng isang maliit na pamilya.
Minsan, kapag hinuhusgahan natin ang ating kapwa base lamang sa wangis nito o sa kung ano man ang ginagawa nito sa buhay, ay maaaring nagkakamali tayo. Hindi lahat ng mukhang mabuti ay gumagawa ng mabuti. At hindi lahat ng mukhang masasama ay hindi na gumagawa ng kabutihan. Ang dapat ay suriin muna natin ang ating mga sarili bago natin husgahan ang iba. Dahil kailanman at sino man sa mundo, ang katotohanan ay sadyang walang perpekto. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong mahahalagang aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.